Ayan mga kabayan, halos kararating lang natin sa area. Ayan, medyo ano pa ako, pagod mga kabayan kasi kararating nga lang. Pero kaunting pahinga lang at mababa na tayo. Ito, sa mga baguhan po, pakisubscribe naman po mga kabayan. At sana pakisuporta na rin po ang channel. Channel ni Fish Diver Vlog. Magsisimula na po tayo mga kabayan. Gumagayak na yung kasama ko. Ang ganda ng suot niya oh. Para sa Spider-Man. Yan, sponsor po yan eh. Kuya Conrad Santos. Sige mga kabayan, simula na tayo. At sana makarami tayo dito sa area na ito na pinuntahan natin. Malapit lang po ito sa tabi. At hindi naman tayo nakapaglayong maayos kasi ang sama po ng panahon, kunop na kunop ang paligid. Halos hindi makita. Kaya dito lang tayo.
Eto na mga kabayan. Muli, unang tagpo natin, nakabalatan agad tayo. Ayan mga kabayan ang balatan. Ang tawag po namin dyan ay susuhan. Ayan mga kabayan. At ito pa, mayroon pa tayong nasumpungan. Surahan naman mga kabayan. Sa pulkang surahan ka. O ayan mga kabayan. Nakita man ninyo, tinamaan natin. Kaso hindi lang natin napuruhan. O, ayos na, may pangulam na tayo. Yan, dito naman tayo. Ayun, may nakita na naman ako. Ayan mga kabayan, isang talagbago. Sapul ka ngayon, talagbago ka. Ayan, tinamaan natin mga kabayan, ang lapu-lapo. Sapul na sapul. Ito pa, may isa pa. Sapul ka na naman dyan. O yan mga kabayan, bali dalawa. Ang ganda, magkalapit lang sila.
Ayan, dito naman tayo. Ayun, may isang mungit sa ilalim ng butas. Sa pulkang mungit ka. Ayan mga kabayan. Mungit baboy po yan. Yan. Labahita bad kung baga sa amin na tinatawag. O, ayan mga kabayan. Ito. May talagbago na naman. Bali dalawa ito. Sa pulkang talagbago ka. Ayan mga kabayan, tinamaan natin. Yung isa pa. Papanayin pa natin yung isa. Ayan. Ayun, nakatago ka. Ayan. Kita-kita, sapul ka din talagbago ka. Oo, ayan mga kabayan. Bali, dalawang magkasunod na puro dalawang magkakatabi na napapana din natin. Ayan, ayos na mga kabayan. Medyo maganda ang bilang. Ala, sige, tuloy lang. Masipag naman tayong umana. Ayun, may isa akong alatan na nakikita. Pangulam na naman ito. Sa pulkang alatan ka. O mga kabayan, tinamaan natin ang alatan. Yan, may pangulam tayo. Pero pwede rin naman pambinta yan. Presyong ano rin po yan. Presyong dongis rin po yan. Kaya halos seventy rin naman ang kilo nun. Ito mga kabayan, may surahan. Ang ganda ng pagkaimpil. Ayan mga kabayan, tinamaan natin. Napakalaki nito mga kabayan. Sandaan po ang kilo dito yan. Surahan na yan. Ayan mga kabayan, ayun. May nakita ako sa malayo na lapu-lapu. Ayan, hindi ko mahalos mapansin. Sa pulkang lapu-lapu ka. Ayan mga kabayan, tinamaan natin. Yan po yung lapu-lapu na mahilig magtago na maigi sa butas. Natsimpuhan ko siyang lumabas. Ayan, pambinta na yan. Ayan, dito tayo maghanap. Ano na naman daw kaya ang meron dito na mapapana? Yun. Ayun, ma. Dalagang bukid, mga kabayan. Ayan, tinamaan natin. Oh, pasuot na sana pa ilalim, pero inabot pa rin natin. Dalagang dagat. Ayan mga kabayan, dito naman tayo maghanap. Ito. May danggit tayo. Sa pulkang danggit ka. Ay, umiiwas pa. Ayan. Oh, buti tinamaan natin. Ayan, may nakikita pa ako. Halos magkakaratig sila. Dito. Ayan, masyadong malikot ang aking pana kasi gawa ng isa na napana ko. Ayan mga kabayan. Ayan, bali dalawa na ang napana natin. Ay, yun, may nakikita pa akong isa.
Medyo nabulabog siya pero habulin natin siya ng konti. Sa pulka, ay nakabunot mga kabayan. Ay, magpapahabol pa yata ito. Ayun na. Habulin natin. Sayang nito mga kabayan. Aabutan rin kita. Ayan. Mapapagod ka rin. May tama ka na. Ito na mga kabayan. Sa pulyan. Sigurado yan. Oh. Ayan, tinamaan natin. Bali tatlong danggit. Ayos. Dito naman tayo. Ayun, may nakita na naman tayo. Talagbago. Yan. Sa pulkan talagbago ka. Oh. Ayan, ganda ng pagkatama. Mayroon pa po. Mayroon pa pong mungit. Ayun, sa ilalim. Sa pulka din na mungit ka. Yan mga kabayan, tinamaan natin. Oh. Medyo patalikod lang natin na napana kasi pasuot na po. Ayan, dalawa naman ang ating natutuhog ngayon. Yan, dito naman tayo. Ayun, may danggit sa ilalim ng tayong. Mabuti hindi siya natitinik. Panain na natin mga kabayan. Sa pool ka ngayong danggit ka. Oh, ayan mga kabayan. Tinamaan natin. Medyo maayos-ayos na po yung napa natin. Ara-ari mo na din ng kaunti. Ayan, dito na tayo. Ano na naman kaya masusumpungan natin? Uy, may banagan. Bambu mga kabayan ang tawag namin dito. Talisayin. Op, op. Ayan. Op, tuy. Aba, nagpaplano kang takasan ako ha. Op, tu. Tatakasan mo pa ako ha. Oh, ayan. Hindi ka makakawala. Hindi mo kayang takasan. Ayan mga kabayan. Talisayin po ang tawag namin sa banagan na yan. Oh, kaganda ng kulay. Yan, ito. Uy, may danggit. Nasa may buhangin. Ayan. Sasapul ka. Tatamaan ka. Sapul kang danggit ka ngayon. Ayun, sabi ko na. At nagitik pa. Patay agad mga kabayan. Ang ganda ng pagkatama natin. Dito tayo, baka may kasamahan pa. Dito tayo sa may gilid ng bato. Baka may danggit pa. Ito, ito, ito. Ito, may nakita ko. Octopus mga kabayan. Manalang gabi. Op, op. Ay, matitinik pa siya nung ano. Tatakas mga kabayan. Panain na natin. Oo, tatakasan mo rin ako ha. Katulad nung talisayin na banagan. Hindi ka makakatakas. O ayan mga kabayan. Manala.
Yan, dito naman tayo. Uy, may kulubangbang. Hindi yan ang papanain natin. Ito ang papanain natin mga kabayan, dalagang bukid. Sa pulkang dalagang bukid ka. Ayan. Tinamaan natin. Ayos, pagkatapos ng manala. Ito naman na dalagang bukid ang nahuli natin. Ayan mga kabayan. Ayun, may nakikita ko. Ayun, dalagang bukid. Nasa ilalim ng barawang. Sa pool. Oh, tatakas din ah. Oh, kala mo makakatakas ka. Mas mabilis-bilis ako ng konti sa'yo. Ayan. Ito pa, ito pa, meron pa. Uy, alatan. Sa pool kang alatan ka. Oh, alay, sunod-sunod mga kabayan. Yan, dagdag pambenta na rin. Yan, ito pa, talagbago. Ang ganda ng pagkasandal. Sa pool kang talagbago ka. Oo. Ang ganda ng porma mo ha. Parang diyan ka na matutulog. Wala ka naman banig. O ngayon, natagpuan kita. Patay ka ngayon. Yun. Ito, may isa pa. Magkalayo sila. Dapat nagsama kayong dalawa para hindi na ako nahirapan. Sa pool ka na naman. Oh. Ayan mga kabayan. Nagitik tuloy natin. Magkalayo silang dalawa. May tampuhan. Ayan, labas di kwarto. Ito, ito. Dito naman. Ayan, balatan. Tipong po ang tawag dyan mga kabayan. Oh, parang bola-bola. Tipong po ang tawag. Ayan, may alatan. Sa pool ka na naman alatan ka. Siya pool. Oh, nagkukumawala. Ayan, kunti na yung mata. Mabulag. Pero bulag na yan. Diretso na yan sa lalagyan ko ng isda. Ito pa, meron pa. Ano daw? Ayan mga kabayan. Ang kulambutan halos hindi ko siya napansin. Sa pulkang kulambutan ka. Akala ko kung ano ka lang. Kakulay na kakulay ng bato mga kabayan. Kung hindi ko pa nalapitan ng husto, hindi ko pa mamustrahan. Ayan tuloy, oh, sa pool. Nasaan daw ang mga kasamahan mo? Dapat may kasama ka din, katulad talagbago. Kaso danggit ang natagpuan natin mga kabayan. Sa pool kang danggit ka. Ayan. Tinamaan natin mga kabayan at mayroon pang isa. Ayan na, nakaharap ka pa ha. Sa pool ka ngayon. O, ikutan natin. Medyo alanganin tayo. Ito na, tinamaan natin.
Ayan, naalanganin tayo. Kaya kung hindi natin medyo inikot-ikutan ng konti, hindi natin mapapatamaan ng maayos. Yan. Dalawang danggit. Ayan, may isa pa akong nakikita. Ay mga kabayan, oh, danggit. Ang ganda ng pagkasandal. Sisintruhin kita. Sa pulkang danggit ka. Oh. Oh. Sana makarami tayo dito. Medyo mahina pa po yung napanaan natin. Sana madagdagan pa ito ng husto. Ayan, danggit. Ayan, dito naman tayo. Oh. Ay, balatan mga kabayan. Itik po yan. Itik sa ilalim ng dagat. Ayan. Ayan na, lumabas na yung kanyang sapot. Ayan, kailangan tanggalin natin mga kabayan yun. Madikit po yun sa ating lalagyan. Dito naman, ano kaya naman na nandito? Ito, ito, ito. Ay, nakaharap sa atin mga kabayan. Sapul ka ngayon sa akin. Oh, yan. Pa harap-harap ka pang nalalaman ha. O, para kang tinuhog na barbecue. Kaso isda ka lang ay. Ano kayang tawag doon? Ayun, may kulambutan. Ay mga kabayan. Oh, tatakas, tatakas. Sapul. Oh, sayang ng tinta mga kabayan. Tatakasan rin ako. Mabutit inabutan pa natin at hindi siya humirit ng langoy. At kung humirit, wala na. Sayang. Ayan, danggit. Ayan, nag-iisa lang siya mga kabayan. Sapul kang danggit ka. Oh, tinamaan natin mga kabayan ang danggit. Ayan. Ara-ari mo na rin yung danggit mga kabayan. Uy, manitis. Ito na mga kabayan, manitis. Sapul kang manitis ka. Oh, ala, nagitik mga kabayan. Tuog na tuog. Patay agad. Patay na. Ayan, dito naman tayo. Ayun, may nakikita ako. Matampusa. Nasa kuweba-kuweba. Sapul kang matampusa ka. Oh, hindi natin nasintro kaya grabe ang pagpapalag. Yan, kwartang linaw ka na ngayon. Dagdag, binta.
Ayan. Ito, may isa. Danggit. Sa pulkang danggit ka. Ah. Ayan, dugo agad. Ayan mga kabayan, danggit na naman. Yun. Ayos-ayos na yung danggit natin. Ayun, may nakikita ako sa ilalim ng kuweba-kuweba. Ato, samaral, ang lalim. Sapul ka din ngayong samaral ka. O, ayan na. Uy, nakabara pa sa butas. Ay, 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 ay. Yan, hila, hila, hila. Yan. Aba, nakabarat na. Oh, butit patay na. At kung hindi, may posibilidad na makawala pa. Oh, oh. Yun, ayos. Ayos na. Ito, ay may tayong. Uy, may manalang gabi. Pasuot na. Yan, medyo iikot-ikutan natin konti. Ah, may plano yatang susuot talaga. Teka, teka. Labas dyan, labas. Yun, dito ka, dito ka. Yan, pagmamasdan muna kita. Bago kita panain. Yan, up, up, up. Yun. Mabait, oh. Oh, panain na natin mga kabayan. Makakasuot pa. Oo, yan. Nakaready na siyang sumuot. But, naunahan natin siyang panain. Ang ganda po kasi pagmasdan niya eh. Ayan, manalang gabi. Ayan mga kabayan. Uy, surahan na naman mga kabayan. Ayan na. Ayan. Siyapul ka ngayon. Surahan ka. Oh, nagitik natin mga kabayan. Ayan. May lumabas na mungit. Hindi ko na yung papanain. Ito na lang. Ay mga kabayan, gitik na gitik talaga. Tirik pa ang mata. Paktay! Ayun, may isa pa. Ayan, danggit. Siyapul ka. Oh, gitik na naman. Ang ganda ng pagkapana. Ayan, may ulirat pa. Gumagalaw pa yung bunganga.
Yan, dito naman tayo. Uy, ito danggit na naman. May isa na naman tayong danggit na natagpuan. Siyapul ka na naman. Oh, yun. Nagitik na naman mga kabayan. Ayos. Oh, danggit. Yan, dito tayo. Baka may danggit. Ano kaya? May danggit? Ayun, sa ilalim ng butas. Uy, mungit. Sapul ka ngayong mungit ka. Oh, ayun, nag-urusok ng ilalim ng dagat. Ay, hindi pala. Buhangin, nag-alimbukad. Ayan mga kabayan. Mungit. Yan, dito naman. Ayan. Danggit mga kabayan. Nakasandal pa rin. Sapul ka ulit. Oo. Kaso hindi natin nagitik. Ayan, grabe ang kuripas ng langoy. Oh, hirit na. Oh, nakadanggit na naman tayo. Ayan. Ito, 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 ito. Ayan. Oh. Ayan, manitis. Yung isang klaseng manitis. Manitis na maraming kulay. Sapul kang manitis ka ngayon. Ayan, mga kabayan. Yan, pang-ulam na lang po natin yan. Yung sa mga nagsasalubong po sa amin sa patimbangan ng isda, yan, may humingi ng ulam. Uy, may tayong. Uy, angay, gumalaw-galaw. Ay, takot. Takot. Takot ako matinik. Ito, ito na lang. Alatan. Yun. Oo. Yan, pwede pang ulam, pwede pang binta. Yan, alatan mga kabayan. Yan, ito pa, meron pa, alatan pa. Sa pool. Hmm, ayan, nagitik. Ayan, ari mo na. Kaya gagawin natin pambinta, bukod yung pangulam. Ayan mga kabayan. Ayan, ito pa, ito pa. Uy, danggit. Sa pool kang danggit ka. Oo, nagitik natin mga kabayan. Pero wag ka, may nakikita pa ako. Ayan mga kabayan. Uy, dalawa, magkapatong. Talagbago, dudubulin. Sapul kayong dalawa dyan. Oh, ayan mga kabayan, double na yung talagbago, magkapatong. Kaya ayan, ang ganda ng pagkakombinasyon. Oo, bali tatlo. Uy, gumagalaw pa ha.
Ayan, ito pa mga kabayan. Kalaking manitis. Oh. Oh, ganda ng pagkadapa niya. Sapul kang manitis ka ngayon sa akin. Ayan, oh, oh. Ginigitik natin mga kabayan pero hindi na natin ako nagitik. Medyo nabigla ako kasi medyo malaki-laki ito. Hindi ko tuloy nasintro. Eh baka kasi rumuhab. Ayan, uwian na tayo. Pakapana pa natin ng isa. Uwi na tayo mga kabayan. Ito. Ito yung huling papanain natin ngayong gabi. Ayan, mungit. Labahitabad. Sapul ang labahitabad mga kabayan. Kaso, yun. Patay na pala yun. Kaya pala walang kagalaw-galaw. Nahirapan pa ako ng konti dun ay. Kunti lang. Ayan, watch na tayo pa uwi. Ayan mga kabayan, nakaisa tayong ano,
Lobster.
lobster. Ito mga kabayan, ayos na rin itong kulambutan na nahuli natin. Nandito pa yung balata na malaki na suhan. Yun, nag-ex-, nag-exit na po yung itik sa sobrang lamig. Yan, manitis. Alam nga mga kabayan, mabatsi na tayo. Kanina kalmada, ngayon malakas. Uwian na tayo. Kita-kita na lang tayo sa tabi. Ito na po yung kabuuan natin na huli kagabi. Mahina po ang huli natin ngayon. Kahit dun sa kasama ko, mahina po. Ayun po yung manalang gabi na napana natin. Tapos mga alatan, ah, manitis. Mahina po ang huli. Yung kasama ko baka hindi na makasampa ng gastos. Kasi po sa kada laot namin, gumagastos kami ng one five.
Ayan. Kaunting pera lang po mga kabayan.
Pambili ng krudo.
Ayos na yan.
Yan mga kabayan, tapos yung mga battery. Yan pong malaking bangka na yan, dito rin po yan nagde-deliver sa buyer namin. Yan, halos nakapagpanabay lang po kami pagtimbang, nauna sila. Kami naman yung nakasunod na nagpatimbang ng isda. Yan, malalaman po natin kung ilan talaga ang kikitain natin. Maya-maya lang po at may resibo naman na yan. Yan, malalaman natin kung ilan ang inabot at kabintahan ng ating napana kagabi.
Eh, gusto mo pa sana sa ano? Oh, halika, tumingin ka. Ayan, smile. Yeah.
Ayan mga kabayan, andito na tayo. Titingnan na natin yung kabentahan ng isda natin kung magkano man. Medyo mahina nga po ngayon kasi napaka ano pa ng buwan, pagkaliwanag. Ito po yung benta nung kasama ko kay U A, four fifty. Ito naman kay Kuya, sa akin po yan, bali one three thirteen. Yan po, bali lahat ang total one seven ninety-three. Ayan mga kabayan, salamat na rin po sa biyaya at pinagkalooban tayo ng ganito na hindi man kami nalugi. Kasi umaabot po ang gastos namin ng minsan po one five, one four ang gastos namin. Kaya yung kasama ko po, yun po ang magiging magkaroon ng lugi. Pero ayos na rin po mga kabayan, ibibigay ko na lang sa kanya yung kinita niyang yan. Saka na lang ako magtatanggal ng gastos sa susunod pag, pag kumita na ulit kami. Ganun po ang ginagawa ko sa kanya. May mga stock pa po ako na krudo. Yun ang ginagamit ko pag nalulugi talaga. Sige mga kabayan, maraming maraming po salamat sa panonood po ninyo. Salamat po. Hello, hello mga kabayan. Shout out, shout out na naman po tayo. Eto na naman po at shout out natin ang lahat ng mga nanonood sa atin mga kabayan. At shout out din kay Armando Gonzaga from Kuwait. At shout out din po kay Mary Grace Garcia. At shout out din po kay Maskarang Vloggers. At shout out din po kay Aaron Para. Sa family Para diyan sa Caramoan, Alarcon, shout out po kay Tita Erens T V. At shout out din kay Val Manlapaz. At shout out din kay Erwin Kapulyan. At shout out din kay Gloria Alperos from Burgos, Pangasinan. At shout out din po kay Felix Lubay. At shout out din kay Nerissa Presnido. At shout out din po kay Maricar Damasian. At shout out din po kay Carmelo Cardona. At shout out din kay Tropang Dagat. At kay Manoy Rapi Spearfishing, shout out po. At sa kanyang utol na si Rinan Fishing Adventure, shout out po. At shout out din po kay Esmeralda Stemberg. At shout out din po kay Jenny Cruzat. At shout out din po kay Rudy Dilaja. At shout out din kay Jose C. Martinez Junior At shout out din po kay Pereira Pudha Arnil. At shout out din po kay Ana Soriso. At shout out din kay Ma'am Edna Timbal. At shout out din po kay Kuya Conrad Santos at sa kanyang may bahay na si Ate Linda Santos. At shout out din po kay John Ancheta Bravo.
Maraming maraming pong salamat mga kabayan sa panonood niyo sa channel ko. Sana po hindi tayo magsawa at no skip po sana mga kabayan para naman pinakamalaking tulong na po yun sa amin, sa akin. At sa mga bago pa lang po dyan, please naman po, please subscribe, no skip po at pakishare na lang po. Pakipindot na rin po ang notification bell para laging updated sa mga lahat ng video na aking ina-upload. Sige po mga kabayan, maraming maraming po salamat sa suporta ang pinagkakaloob niyo sa akin. Thank you, thank you po ng maraming marami.